Okay, mga babae. Ano to? Wala akong in-order. Mga babae, sa inyo ba ito?
Oh.
Hindi akin.
Eh, hindi akin. Kay Mia siguro ito. Hindi, hindi nga.
Sure. Ha, maybe we're nung naging naitado sa loob. Wow, ang laki ng gate.
Pumunta tayo sa sasakyan.
Naalala ko! Akin ito!
Sa name Mister White.
Inorderan ito. Kalokohan, ito ang aking cake. Mukhang naresolba mismo ang issue.
Mga babae, ano ang ginagawa ninyo? Bakit kayo may...
Ang ganang kumain! Ang sarap! May sakit ako!
So let your so sa daylight during the corn for ni Miss Season Hamon. Marigayang Pasayr sa border. Sir, this cutty bye. Uy, unang premium Oasis Chocolate Fountain na.
At magkasama.
Kailangan mong patuyuin ito. Iyan ang meron ka. Uh, nasaan ang relo ko? Oh, heto na. May isang minuto ka. Tara na.
Bakit walang kulay kayo manggisa?
Miss Palette.
Hayaan mo akong pumunta sa kanya.
Meron siya. Hindi siya magagalit kung uutangin ko ito sandali.
Tigil! Huwag mo na itong isipin. Matakaw.
Bagamat sa ko mas mayos na idea, bakit gagamit ng pintura upang gayahin ang tsokolate kung maaari kang gumamit ng tunay na...
Ah, chocolate?
Okay.
At sa tingin ko,
Napakaganda!
Tapos na, balik tayo sa...
Sa upuan.
Ano yon? Mukhang wala naman.
Ang air, ang aking guhitan ay magiging pinakamahusay. Pero unang, kailangan mong tikman ang tsokolate.
Tsokolate.
Oh.
Ang sarap nito. Mm, ang sarap. Oh, wala nang tsokolate! Baka may natira pa?
Hmm, sana sapat na yon, hindi gaano. Maganda yon.
Tingnan mo, Susie! Saan mo nakuha ang kulay? Hindi ko alam, pero alam ko na ang aking drawing ay magiging pinakamahusay kahit walang ganitong kulay. Hmm, may kulang pa. Kailangan pa rin nating subukan. Oo, oo nga! Lumabas na napakaganda! Mabuti akong tao. Ngayon, ang chocolate fountain ay tiyak na magiging akin.
Mukhang nawawala si Mia sa kanyang mga panaginip. Panahon na para alisin ang maganda niyang guhit. Tiyak na mananalo ako. Ganun talaga ang kompetisyon.
Mga babae, tapos na ang oras nyo. Panahon na para itaas ang mga guhit.
Anong nangyari? Sino ang gumawa nito sa drawing ko? Wala ka bang kahihiyan?
Well, well, my Phoebe, napahayag mo ang kulay ng maayos pero sa kasamaang palad, hindi ito mukhang isang chocolate fountain.
Ah! Aha!
Susie, mas gusto ko ang gawa mo pero hindi pa rin ito sakto. Pero kay Mia, napakaganda ng kinalabasan. Iniimbitahan kita sa bahay ko para tikman ang tsokolate mula sa fountain.
Girl Space Jam! Sa akin ang fountain, oo! Alice ang... Ow!
Tumatakbo ako.
Oh, sa wakas! Maraming salamat. Oh! Paano nangyari ito? Oh, pero ano ang pagkakaiba? Tsokolate!
Bueno, hindi na ito lumala pa.
Ha, Mia, pango ka na.
Wow! Ano? Wow! Ang kakaiba ng mga kulay na ito!
Ang ganda ng makulay. Dahil mo nang gustong subukan ang pagguhit gamit ang mga tube.
At palagi ko nang gustong gawin ito!
Ano ang pasiramot ngayon, asol? Ang buong pisngi ko, mga babae, nandito na ako. Handa na ba kayo para sa bagong round? Taas ang kamay. Nagbibiro lang ako. Yan Katrina, ang premyo mo ay ang water gun na ito. Pero maikli lang ang oras, kaya magmadali ka. Tara na. Nagsisimula na ang oras ngayon.
Ang pangunahing na bagay ay gawin ang lahat ng maingat.
Sige, una ka lang at balangkas ang mga kulay. And we're now more rin ay may sa proseso ng pagguhit mismo.
Mukhang maayos. Super. Pinanganak ako para gawin ito.
Okay, bye. Magsimula sa matingkad na dilaw na pintura. Sa tingin ko, napakaganda nito. Tingnan natin. Nakaka-incredible talaga. Sige, ngayon ang mga asul na guhit.
Oh, tingnan mo kung gaano sila kaperpekto!
Ay...
Ang pangunahing bagay ay huwag tipirin ang pintura. Kapag mas maraming pintura, mas maliwanag ang lalabas na larawan. Sige, oras na para magsimula. Tara na.
Hmm, medyo masarap naman. Dagdagan pa natin doon. Doon at dito. Sa tingin ko napunta na ako sa walang patutunguhan. Kailangan nating makaisip ng iba pa.
Oo, mukhang kakilakilabot yun.
Pasensya na ako.
Wow! Ang ganda ng drawing ni Phoebe! Hindi! Hindi ko pwedeng hayaan siyang manalo. Pero alam ko ang gagawin. Phoebe, tingnan mo doon. May isang...
Huggy Wuggy!
Hindi mo ako malilinlang sa kalokohang ito. Isauli mo.
Oh? Siyempre kunin mo na ang iyong guhit. Hindi ko na rin naman ito kailangan.
Paano mo nagawa yan? Tumigil ka. Tapos na ang oras mo. Panahon na para ipakita mo ang iyong mga drawing. Phoebe, gusto ko ang ginawa mo. Maganda ito. Pare, mas kaya mo pa sanang galingan. Susie, anong klaseng bangungot ito? Mukhang ayaw mo talagang manalo ng premyo. Kaya wala akong magagawa kundi ibigay ang water gun kay Phoebe. Hurrah! Ito ang mga babae.
Ngumiti na!
Kung ako sa inyo, magtatago ako ng malayo.
Sige, lahat ng...
Ay inquiry ang pampinta ng digmaan.
Oh, Eva is housing.
Gawa mo! Ha?
Naku, mukhang nasobrahan ko yata.
Horn the car na wa make for presyo. Isang bagong iPhone. Well, ayos pa rin. Mga babae, maghanda na kayo dahil nauubos na ang inyong oras. Wala akong swerte sa mga bulaklak ngayon. Tama. Walang bagay dito, pero hindi ko naman sila kakailanganin. May mas magandang ideya ako.
Kakailanganin ko lang ng isang...
Isang karaniwang stationery na kutsilyo.
Tapos na.
Sure, when isang karton na sa isang piraso ng papel, and na-post na ang pinakamagandang guhit.
Wow, ang ganda.
Hmm, hindi ako umuusad.
Hmm, hindi naman. Susie, paano mo nagawa yan? Dati, ang ganda-ganda mo!
Ay henchurino. They zero
Oh.
Alam ko na hindi totoo ang aking guhit. Kailangan kong idagdag ang mga huling detalye. Tapos na, at nasa bulsa ko na ang panalo.
Mukhang perpekto ito.
Ayos, tama yon, bravo!
Sige. Huminto at itaas ang iyong...
Ang iyong mga guhit.
Phoebe, slide waggling.
Aw!
For say anyone dari ilan had mold. Disqualified ka sa labas yung fee. Mia, ano ito? Bangungot ito. Wow, Susie, nagulat mo ako. Mayroon kang napaka-cool na iPhone. Hindi mo masabi ang pagkakaiba mula sa kasalukuyan. Astig yon.
Wow, nanaginip ako tungkol sa bagong telepono. Mia, huwag mong hawakan yan. Akin yan. Kakaiba, pero bakit hindi ito gumagana? At ano yan sa daliri ko?
Aba, tsokolate ito! Ang iPhone na ito ay hindi pangkaraniwan. Tsokolate ito. Oh, wow! Mas cool pa yon. Napakasarap!
Super!
Susubukan mo bang bigyan ng mga kaibigan mo? Oh, siyempre, hindi! Kakainin ko ito mag-isa kasi sobrang sarap.
Ang sarap! Oh, alam ko kung paano turuan ng leksyon ang sakim na batang ito. Isang pangkaraniwang hairdryer ang tutulong sa atin. Yun na yun! Meron kang chocolate na iPhone, wala nang chocolate na iPhone. Ha! Oh, hindi. Ano ang nangyari? Bakit naging parang latak sa mesa ang magandang tsokolate na ito? Wala ka bang hiya? Inggit ka lang sa akin. Sa wakas, kahit tikman mo na lamang, mag-subscribe kay BaRaDa para hindi mapalampas ang mga kapanapanabik na hamon.